Ang sementeryo ay pook himlayan ng mga yumao. Hindi ito playground, hindi ito pasyalan, hindi ito pook libangan. Ito ay himlayan ng mga yumao. Dito nila hinihintay ang araw ng muling pagkabuhay. Kaya't dapat na tahimik at may paggalang para sa pamamahinga ng mga yumao. Ang mga labi ng yumaong Kristiyano ay hindi basura na itinatapon lang kung saan-saan. Ang katawan ng yumao ay minsan naging templo ng Espiritu Santo. Ang katawang ito ay patuloy na ginagalang at inililibing ng may buong pagmamahal. Kaya nga't nilalagyan ng pangalan ang libingan ng mga yumao, pagkat patuloy na tinataglay ang katawang panlupa, ang kanyang pagkakakilanlan or identity. Ito ang pangalang tinanggap niya nung siya ay bininyagan. At ito rin ang pangalang ginamit ng Diyos sa pagtawag sa Kanya. Ang paglilibing sa mga yumao ay palatandaan ng ating pananampalataya sa muling pagkabuhay ng mga patay. Nananampalataya tayong babangon mula sa libingan ang ating mga yumao, katulad ng nangyari kay Jesus na namatay at muling nabuhay. Ang paglilibing ng mga patay ay isa sa mga gawain ng awa. Ang mga kandilang sinisindihan natin sa libingan ay palatandaan ng panalangin na naway silayan ang ating mga yumao ng liwanag na walang hanggan. Ang mga bulaklak naman ay palatandaan ng ating pagmamahal at ng ating pag-asa ng ating mga yumao ay makapasok sa paraiso ng langit.
Ang pinakamagandang magagawa natin para sa mga yumao ay ang alalahanin sila sa pagdiriwang ng banal na misa. Ang misa ay ang sakripisyo ng pagbabayad puri o tinatawag natin sacrifice of atonement. Iniaalay natin sa Diyos ang kanyang anak, lalo't higit ang kanyang kabanal-banalang dugo na ibinubuhos para sa kapatawaran ng mga kasalanan. Sa pamamagitan ng misa, ipinamamanhik natin sa Panginoon na ipagkaloob sa mga yumao ang kapatawaran ng kasalanan at ang walang hanggang kapayapaan dulot ng pakikipagkasundo sa Kanya.